At yun na nga, mga kabayan, ha. <laughs> Pag-usapan nga po natin na. Ito pong chief prosecutor <laughs> ng I C C, ha, na kung saan eh, siya nga po dapat yung magiging prosecutor yata, ha, laban po, laban po sa kay Pangulong Duterte. Kumbaga eh, siya po yung magpapakulong kay Pangulong Duterte, mga kabayan. Pero subalit datapwat sapagkat <laughs> ah, nag-leave po. <laughs> Nag-leave of absent po itong si Mister Kamir Khan. <laughs> Bakit po siya nag-leave of absent? Eh kasi po mga kabayan, eh meron po siyang kasong kinaharap. <laughs> Eh, mamukat-mukat po pala natin mga kabayan, ha? Ito pong chief prosecutor na to <laughs> ng I C C <laughs> na siyang gustong magpakulong kay Pangulong Duterte ay isa po palang manyakol, mga kabayan. Ha? Manyakis, <laughs> manyakis po. Matindi po ang galawan. Mangkanor po yung galawan, mga kabayan. Bakit po mga kabayan? Eh, ang kaso po niya ay kinasuhan po kasi siya mga kabayan nung dati niya pong ano eh, dati niya pong aide. Ah, ayon po dito sa balita mga kabayan, ha. Yung dati po niyang aide na isa pong lawyer, ah, na taga Malaysia. Eh, ito daw pong si Mister Kamir Khan, eh, inakusahan niya na pinipilit po siya, pinilit po siyang makipagtalik. Ha? Pinilit po <laughs> siyang makipagtalik o gumawa ng kababalaghan, ha, sa mga bansang pinuntahan po nila. Alin-alin po yung mga bansa mga kabayan. Ha, kasi sabi dito, ha, ah, the journal reported that she accused him of having forcible sexual intercourse with her during missions to New York, Colombia, Congo, Chad, and Paris, and at the residence owned by his wife in The Hague. Ha? Mismong sa bahay po ni bahay po nung asawa ni Mister Kamir Khan. <laughs> Doon po siya pinilit, ha, na makipagtalik mga kabayan, di ba? Sa mga mission nila sa iba't ibang bansa. Pinipilit po siya makipagtalik nito ni ano, Mister Kamir Khan. Napakatindi mo, sir. Ha? Tapos, ikaw pa ba'y ganang magpakulong kay Pangulong Duterte? Ang lupit mo naman po nun. <laughs> Di ka po ba nahihiya, Mister Kamir Khan, ha? Let me translate it into English, ha? <laughs> Translate natin para marinig niya. Baka di po niya maintindihan eh. Ha? O sige. Ano ba translate ng ano? Translation ng di ka ba nahiya? Uh, do you have... <laughs> Mahirap, mahirap mga kabayan. Hayaan mo na siya mag-translate para sa kanya. Pero di ba mga kabayan, ang lakas naman ng loob mo. Pakulong si Pangulong Duterte, ngayon ikaw, ha? Manyakol ka pala. Ha? Daig ko pa si Mang Kanor. Si Mang Kanor, di na mamwersa. Ikaw, namamwersa ka eh. Ha? O eto, panoorin po natin dito kung ano rin ni ano ha. Itong report dyan ni Madam ano, Maharlika patungkol nga dyan. No? Madam Maharlika ha. Pasok po.
Sabi ko nga kanina, dahil sa pagigipit, pangingidnap kay Pangulong Duterte, ano nangyari? Yung I C C prosecutor. Kaya natin, headline siya ngayon. Ayan. Kita nyo? O, ayan. Nakita nyo yan? Si Karim? O, nakita nyo yan? O, yan. Headline ngayon yan. Mga kababayan, ang inuusig, ay no, ang umuusig kay Pangulong Duterte na si Karim Khan, ayan, basahin nyo. Ayan, di ba? O, nakita nyo. Headline ngayon, yaan ang taong yan. Siya lang naman ang um, isa sa mga umuusig <coughs> kay Pangulong Duterte. Siya yung chief prosecutor. Okay? Si Karim Khan. So ngayon, siya ngayon ay nasasangkot sa what? Sa uh, chuk-chak harassment. Yan na lang gamitin natin. <laughs> Kasi ng algorithm ng mga hinayupak na to. Hmm. Siya ngayon ay nahaharap sa chuk-chak harassment. Itong umuusig kay Pangulong Duterte ay kinarma. Although last year pa ito nangyari. Di ba? At ngayon, temporarily nag-step down siya bilang isang chief prosecutor ng I C C. Imagine nyo, mga kababayan, siya ay uh, you know, inakasuhan ng chuk-chak, chuk-chak chenes. Alam nyo yan. At ngayon ay dinala na nga yan sa United Nations. Okay? Diyan sa balitang yan. Uh, under, ano, uh, ano dito? Yeah, U N Office of Internal Oversight Services or O I O S. So, iniimbestigahan yan noong December twenty twenty-four pa. Dahil meron siyang uh, hinablot, I don't know, uh, pinilit, di ba? Magamit tayo ng mga malupit na salpa, salitaan. May, uh, ano, babae na gusto niyang kalantariin. According dyan sa report na yan, siya ay bilang isang, biro mo, biro mo, yan ang umuusig kay Pangulong Duterte.
Okay? Pinilit niyang makipag chuba-chuchu sa kanya, di ba? So according din sa report na yan, mga kababayan, ay pang-aabuso sa kapangyarihan ni Karim, di ba? Karim Khan, kasi nga, syempre, ginagamit niya yung power niya, di ba? Pero syempre, itatanggi niya yan. Based on that report, ay tinatanggi niya. Ngayon, kukonect natin. Okay? Buti bumaba siya. Ano yung magiging impact dito sa kaso ni Pangulong Duterte? Di ba? Iniimbestigahan nila si Pangulong Duterte. Tapos sila pala, yung tagapagmuno ay walang hiya, nag-violate. Kung siya ay mapapatunayan, ay dapat nga kulong din siya dyan, eh, no? <laughs> Ikulong din sa I C C yung julul na yan. Di ba? Nakita nyo? Dapat yan, kasi si Pangulong Duterte, hindi naman pa yan napatunayan na siya ay nagkasala. Dapat yan, ikulong din yung mga ungas na yan. So, ang impact nito, mga pabalang kababayan, wala nang kredibilidad na mag-usig, na mag-prosecute yung I C C na yan kung mismo ang kanilang chief, ang kanilang prosecutors, uh, chief prosecutor, ang kanilang kataas-taasang hukom, okay, ay nasangkot sa pangahablot o pangtsutsukchak o pamimilit ng tsuktsakan blues. 'Di ba? Pinilit, yan ang sabi. Ngayon, siya yung taga-usig. Tapos ngayon, inuusig ang Pangulong Duterte kasi nag-violate daw at ng iba pa ng uh, ng human rights uh, ano, yun na nag, nag nagkaroon ng uh, yung mga human rights violation ng P R R D. Hindi ba ito human rights violation? Yung pipilitin mo na makipag chuba-chuchu sa'yo ang isang babae o isang lalaki? Di ba? Kaya nga talagang tinraidor ang Pangulong Duterte, ito ay impact na hypocrite, ito ay mga uh, politika lamang ang, hindi natin nilalahat, ang iba dyan sa I C C. So dapat nga talaga, tama lang din talaga ang desisyon sa totoo lang ni Pangulong Duterte at ni President Trump na kumawala dyan sa I C C na yan. Diba? Kaya yung taong yan, yung si Karim na yan, anong ginawa ng President Trump dyan? Yung mga assets nila dito, yung mga bank account nila dito, naka-freeze. Diba? Sinanction yung taong yan. Pero sa kadahilanan naman, yung gusto nilang mag-ikulong si, ano, diba? Hulihin si Netanyahu, diba? Oh, Israeli Prime, ano, Minister. So ngayon, mga, mga kababayan, yan ngayon. Nakita ninyo paano natin pagtitiwalaan yung I C C na yan. Yung kanilang namumuno ay lumabag din sa karapatan ng kababaihan.
Di ba? Wala nang credibility, credibility ang I C C na yan. Mismo yung head nila. Alam mo, dapat mag-well, I, I don't know, no? Dapat mag, ano yan eh, mag, uh, well, may mga nagwelga-welga, I think, na mga grupo ng mga uh, women's group somewhere there uh, sa Netherlands. Uh, I don't know, dyan siya sa The Hague, mukhang wala naman. But anyway, you know, yung nag, yung nag-raise nitong issue na ito ay mga grupo ng mga kababaihan na ayaw nila sa ginagawa ng prosecutor ng I C C dahil siya ay nangharbat ng, I don't know, kung nangharbat ba ng bilat, hindi ko alam. Basta ano daw eh, uh, dyan sa report na yan, nakikita ninyo, ay kino-urge niya yung babae. So, mga palangga, pwede siguro gamitin natin ng depensa to. Oh, Attorney Kaufman, baka pwede natin sabihin, o, paano kami maniniwala? Paano kami maniniwala sa uh, pagiging, ano, pagiging makatarungan nitong hukom ninyo kung mismo itong namumuno sa inyo ay naglabag sa karapatan ng tao, karapatan ng kababaihan na siya ay pinilit niya na makapagtsuktsak o relasyon itong babaeng ito. Hindi lang ito isang babae, isa o dalawang babae, di ba? O, tignan nga natin. O, yan, o, I C C. O, basahin nyo. O, sexual misconduct, da, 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 da. O, ayan. Kaya mo, International Criminal Court, prosecutor, alam mo yung itsura niya, sa totoo lang, nakakasyokot talaga. Di ba? Nakakasyokot, o, tignan mo. Tignan mo to, ha. Tignan pa natin yung iba. Ah, I think yan lang. Tignan mo itsura niya ito, oh. Ito, A P. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Kakatakot. Oh, nakita niyo? Ano masasabi niyo? So, yan po yung prosecutor na umuusig kay, uh, kay uh, dating Pangulong Duterte. So ngayon, pwede natin gamitin ng depensa yan. Hindi naman, ako lang naman, eh, you know, naisipan ko lang na pwede siguro, you know, sa usapang kanto, eh, tangina eh, namomolestya ka, tapos ngayon uusigin mo ako. Paano ako maniniwala sa'yo? Di ba? Paano, paano natin mapapaniwalaan yung legitimacy nitong I C C na to na para sila sa katarungan? Kung mismo etong kanilang tagapag, ano, taga, tagapag-usig o pag nag, uh, yung chief prosecutor nila ay may kinasasangkutan na ganitong kaso. Huwag natin to tigilan to, ang tong ganitong classic issue, ha. Dapat sa mga social media, I don't know kung anong gagawin natin. Siguro mag-usap-usap tayo dyan sa mga palangga sa The Hague kung paano natin i-incorporate itong laban natin na palabasin ng Pangulong Duterte, tapos i-highlight natin yung kanilang prosecutor, yung chief prosecutor nila na, oh, eto, eto yung inyong boss dito, nasasangkot din. Pero syempre, ito ay uh, dahil bumaba, you know, bumaba na nga siya temporarily, magkakaroon talaga ng epekto ito, negative and positive kay Pangulong Duterte. Kasi magkakaroon ng mga delaying tactics.
'Di ba? Sa September, eh, yun ang next na uh, hearing. So, I don't know. So, kailangan talagang gumawa ng paraan ang mga abogado ni Pangulong Duterte diyan kung ano yung remedyo na talagang mawalang, maano na siya, mapauwi na siya. At panagutin natin ang mga bangag. Right? So, walang credibilidad yung I C C na yan, mga palangga. Uy, ba't ganyan? Ba't may commercial? <laughs> Hoy, may commercial ang hitad. Baka makating jilong natin. Gross immoral conduct, sabi ni Citizen Insight. Ayun na nga. Oh, maniniwala pa ba kayo sa I C C? Hi, pambili ng brief ni... <laughs> Okay, walang pera. O nga, imagine nyo ha, I think ilan yun eh, yung pinrisk ni, ng, ng Amerika, yung kanilang mga assets, mga bank account nila dito, hindi sila pwedeng pumas, umapak sa Amerika, di ba? Last year, no, no, not last year, nung pag-upo ni uh, President Trump, di ba? Kasi nga, walang believe si President Trump sa I C C. The same thing, mas nauna pa nga si Pangulong Duterte. Di ba? Dahil si Pangulong Duterte ang unang, you know, bago si Trump, ang unang kumalas dyan sa I C C na yan. Lebanese yan si Karim. Dito ako nag-work sa Lebanon. Mabait amo kong lalaki pero siya kakaiba. Uh, kilala mo? Uy, Janet, Rosh. Oh, meron kang ano, personal na ano sa kanya, interaction? Oh. Ano, sagutin mo ako, Janet. Janet. Right? So ngayon, mga kababayan, ang mga pangyayari ngayon na balitaan nyo si Arnel Ignacio. Oh, di umano, siya ay what? Merong, uh, tingnan natin kung magkano. one point, ano yun? one point something, ayun, one point four billion na ano-ano, anomalyang uh, transaction. So, uh, ina-accuse nila si Arnel Ignacio, di ba, na pinalitan na nga as dating O W A, uh, O W A uh, administrator, pinalitan ni P Y Cunanan, di ba? Na-meet ko to, alam mo, na-meet ko, na-meet ko tong yung P Y na pinalit nila. Ang tanong ko lang, okay, ikaw Arnel, ayan, pinupuruhan ka na. Kasi may mga nagrereklamo sa kanya. Okay, ginamit na yung O W A fund. Okay, para bayaran itong si Mister Medina ng thirty-six million kahit hindi pa daw na kompleto yung mga documents. So ngayon, inakasuhan silang dalawa, itong si Arnel at yung uh, sino ito, si Sinclair. Teka, tignan natin. Ah, uh, ha? Ano yung balitang yan? Mga kababayan, nakakaloka, no? So, inakusahan nila si Arnel Ignacio nga na mayroong uh, one point four four billion na anomaly dito sa transaction pagbili ng lupa malapit dito sa International Ninoy Aquino International Airport. Hindi daw ito sumunod sa mga, you know, tamang pag-process nitong uh, pagbili uh, ng property na yan. At uh, yeah, hindi daw na-approve ng uh, O W A board. Basta to cut the long story short, isangkot si Arnel Ignacio dito sa uh, kawatan dyan sa, Diyos ko, Arnel. Ito lang yung sa akin. Arnel, dati naman supporter ni Pangulong Duterte yan eh. Okay? I'll tell you something about Arnel. Total, si Arnel wala na siya. Nung nandoon ako sa Pilipinas, nag-message yan sa akin. Arnel, di ba? Kaya ako, nung ikaw ay sumuporta sa mga bangag, hindi naman kita binoljak. Kasi maintindihan ko, kailangan mo mag-survive. Teka, Twitter, X, nag-message yan sa akin eh. I don't know kung nakwento ko na sa inyo. Tara, hanapin ko lang si Arnel bago ako mag-comment. Okay. Arnel Ignacio. Tignan natin si Arnel Ignacio. Ito ba yun? Ah, paano ba yun? Dami naman. Teka. Oh, hindi ko na alam kung paano ko puntahan sa Twitter, no? Kasi hindi ako masyado nagti-Twitter. <laughs> Okay. Tignan natin. Ah, ito, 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 ito. Arnel, ayan. Tignan natin si Arnel. May comment ako sa iyo, Arnel. Ito, okay, ta nyo? Ito siya. Sabi ko sa iyo, may message yan eh. Hello po. O yan, March seven, twenty twenty-two. Ma'am, tried calling baka mali country and area code. Ayan, no, March seven. Ay, ito pala, ito, ito. I miss March four. Pakita ko sa inyo, ha. Ayan, no. Oh. Diba? Oh. Minessage niya ako. Hi, Miss Maharlika. I'm Ernie, uh, staff and close friend of O W A Deputy Administrator Arnel Ignacio. Gusto niya sana kayo makausap regarding important matters. Sana po you can find time and to get in touch with him as soon as you have the time, since I know that you are very busy and your schedule is crazy. Thanks a lot. March four to ah. March, April. Ay, hindi pa ako nakauwi ng Pilipinas pala nito. Ayun, sabi ko, hi. Oh, ayan, nagsumagot ako dyan. Binigay ko yung number ko. Tapos, ang huling conversation namin, March eight. Ay, anyway, hindi kami nag-usap ni Arnel. Nag-text lang siya. Arnel, ito. Total, pinagbibintangan ka nila ngayon, nasangkot ka ng billion na yan, one point four billion. Eh, bakit hindi mo sila isplok? Bakit hindi mo sila i-bukelya itong dati mong amo? Naniniwala ako, Arnel, na alam mo kung ilan o sino ang mga magnanakaw sa departamento mo. Kung ilulubog ka nila sa kahiyan, isama mo na sila. Bitbitin mo sila. Okay?
Kasi ganito maglaro ang mga bangag. Matapos kanilang pakinabangan, ay sisirain ka. Hindi ako magko-comment kasi hindi natin alam kung ito ay paninira kay Arnel dahil may nalaman si Arnel Ignacio. Di ba dating Duterte supporter yan? Ako naman, nung siya, alam ko dating Duterte supporter siya, eh kailangan, kailangan niya magtrabaho eh. Kung kinuha siya ng Bangag Junior, eh di sino ba naman ako para pigilan siya? O parang kanta, sino ba naman ako para pigilan ka? Ang halik mo, di ba? Biglang ang lakas maka-ages, ha? Anyway, Arnel Ignacio, palangga, total, nag-text-text naman tayo dati. Alright? Para ma-ready mo yung sarili mo, i-booking mo to. Kung ano ang alam mo, okay? Kaya lang protektahan mo na sarili mo kasi baka gurgurin ka nila. So lahat ng ebidensya, Arnel, kung meron kang hawak, isend mo sa akin. <laughs> Right? <laughs> Isend mo sa akin, Arnel. Okay? Yan ang magandang gawin. Kasi titirahin ka mo. Tignan mo, Arnel, nag-a-activate yung kanilang mga troll account. Nakita nyo kung paano mag-activate yung mga troll account para sirain si Arnel Ignacio? Hindi ko siya kinakampihan. Oh. Ako naman, hindi naman ako kung maganda yung ginagawa niya dun sa O W A, eh di good, di ba? Kahit siya in-appoint ni Bangag. Di ba? Hindi naman natin pig, pwedeng pigilan yan eh. Di ba? Hindi pwedeng pigilan. Pero ang question lang, Arnel, one point four billion ang inaakusa sa'yo. Okay? Tinitira ka nila, Arnel. So ngayon, lahat ng ebidensya, for sure, matalino ka naman. Habang nandyan ka sa O W A, bakit hindi mo ibigay sa akin ang ebidensya at ako na magsiwalat? <laughs> Di ba? Magiging puting ahas ka ngayon, Arnel. No, ako, I'm, for sure, na makakarating to sa'yo. Total, pinupuruhan ka. At ito ay group effort ng mga bangag para sirain ka dyan, di ba? Hindi, kumbaga, hindi kita pinagtatanggol. I don't know kung talagang sangkot ka. Pero kasi, ang reputation ng bangag administration ni Lisa Tanas, si Lisa lahat yan. Pag wala ka ng silbi, gagawan ka, tat, itatapon ka, gagawan ka ng kwento na ganito, nagnakaw, nagganyan-ganyan ka. Eh ako nga, hindi naman ako nagkar- nagkaroon ng pwesto sa gobyerno, hindi naman ako qualified. Diba? Tinulungan ko sila. Kaya man ginagawa nila sa akin, gusto nila ako pagurgor. How much more ikaw, Arnel, na marami kang alam. So, madali, mag-message ka na, Dudong. Excited na kami sa mga ebidensyang hawak mo. Ibigay mo yan kay Inday Sara. Di ba? Ibigay mo kay Inday Sara yan para mag magamit natin. Kasi pagtutulungan ka ng mga yan, ng mga trolls na yan, believe me, Arnel, maniwala ka at talagang pupuruhan ka ng mga jotang, you know, mga jotang jenemes na yan. So now, mga kababayan, mm-hmm, Okay. Ano to? Ba't dito gumagalaw? Ngayon, okay. <clears throat> Ano mga eksena pa ngayon na pag-uusapan natin? Diba? Ang sabi kasi, ang palabas nila, you know, hindi ka daw nag-resign, ikaw daw ay na, you know, nahuhuli dahil may ganito, may ganyan. So yan ang usap-usapan ngayon. At yaan ang gusto nilang palabasin. So kailangan mo nang magsalita. Alright? Oh, recently, oh, puro patayan na naman ang mga nangyayari. By the way, ah, si ano ah, si De Lima. Oh, ang sabi, sino ba nagsabi na abogado na ipa-re-arrest daw itong si De Lima at ayaw magsalita ng uh, Solicitors General sa pag-aresto muli kay De Lima. Ang pwede daw mag, mag ano niyan, gumawa ng aresto ni De Lima na ibalik siya sa kulungan ay ang Department of Justice. So tignan natin, diba? Kung gaano sila gigil na gigil kay Spokes Harry Roque na kaya siya nakipag-anuan sa Interpol para maaresto. By the way, N B I, nasaan nga pala yung kopya ng warrant of arrest ni Harry? Bakit wala ako nakita? Baka panakot na naman to. Kasi wala tayo, may nakita ba kayong kopya ng warrant of arrest? Kasi ganun yung ginawa nila eh. Sa akin, seven na warrant of arrest, pero wala silang ipinresent sa media. Itinatago ni Zaldy Co, itinatago ni Quiñones yung mga warrant of arrest dyan kasi susorpresa nila ako pag ako ay nagbakasyon sa Pilipinas. Akala naman nila, masusor- matatago nila yon. It's the same thing kay Harry. Bakit walang, oy, media? Oy, ano ba naman kayo? Balita kayo ng balita, wala kayong ebidensya. Oh, nananakot, Harry, huhulihin. Okay, baka ako lang ay namalikmata, wala ako nakita. May nakita ba kayong warrant of arrest? Kasi hinahanap ko eh. Asa yung warrant of arrest ni Harry? Ganyan, ganyan, ganyan. Walang warrant of arrest na black and white. Where is it? Nasaan? Ilabas nyo rin yung warrant of arrest ko. Ha? Pito yan. Dali, para pag, you know, para pag-usapan niyo ako. Gustong-gusto ko yan eh. <laughs> Maharlika, magbayad ng two billion, ay two million. Maharlika, nagtago sa Mexico. O, andito ako ngayon, naglalayag ako. Hmm, di ba? Mamaya, bababa ko ulit ako ng kape. Hmm. Tama-tama, umaga na. Okay? So ngayon, mga kababayan, okay, sabi ni sabi ni Lily Ann Reyes, Maharlika, ang ang fok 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 talaga ni Lisa Tanas. Gusto ko siyang ilubog sa Jumonoy. Good! Good job. Ayan, Lily Ann Reyes. Ay, palagaan ang lipstick mo. Ay, naku, binigay ito sa akin ni ano, ni Raymi. Hmm, binigay niya sa akin. Oo, sarili ko tong brand, Maharlika Lipstick. You wanna buy? Yeah, promote natin to ha. For ano ko to, sarili kong brand. Hindi pa lang nare-release. Busy kasi ako eh.
Alright. Sabi, hindi na uso ang warrant. Pag nahuli ka na, tsaka ka na lang, tsaka ka na, tsaka na ang warrant, sabi ni Torre. Sabi nga, o nga, abot o rabo. O nga, palangga. Alright.